Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ba ang tunay na relihiyon ni Jesus. Meron nga bang relihiyon si Jesus? Ang sagot ay meron. Napakaraming relihiyon ang inaniban ng bawat tao ngayon sa paniniwalang sila ang tama at sila ang maliligtas. Ngunit ano ba ang sabi ng Biblia tungkol sa kaligtasan at katotohanan? Sino ang tama at sino ang mali? Ngayon, halungkatin natin ang nakasulat patungkol kay Jesus. Si Jesus ay isinilang sa lupain ng Israel, sa bayan ng Jerusalem. At ang kanyang kinikilalang magulang at nagpalaki sa kanya na sina Jose at Maria ay mga Hudyo. Si Maria ay isang tunay na Hudyo dahil galing siya sa lahi ni David. Si Maria ay taga Nazaret at ang Nazaret ay ang bayan ni Haring David noon. Ngayon, nang lumaki na si Jesus, siya ay tinuturuan at minulat sa tradisyon at gawaing panghudyo. Isa sa mga katunayan, noong si Jesus ay bata pa, siya ay tinuli 8 araw mula sa kanyang pagsilang. Ito ay ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, isang ritual na pananampalatayang Hudyo bilang pagsunod nila sa tipan ng Diyos kay Abraham. At pangalawang katunayan na si Jesus ay isang Hudyo, ito'y dahil si Jesus ay malayang nakakapasok sa templo doon sa Jerusalem. Kung hindi siya Hudyo, hindi siya papayagang makapasok doon sa templo. Ngayon, ito ang tanong. Ang relihiyon ba ni Jesus ang pinapangaral niya para sa kaligtasan? Ang sagot ay hindi. Kailanman ay hindi sinabi ni Jesus na pumasok kayo sa relihiyong Judaismo dahil nandito ang kaligtasan. Ganon na rin sa ibang relihiyon. Bagkus sinabi ni Kristo Jesus, sundin ninyo ang kalooban ng Diyos Ama na nasa langit. At sa mga panahong nangangaral na si Jesus sa salita ng Diyos kasama ang kanyang mga alagad, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Ako ang kahuli-hulihang sugo ng Diyos mula sa langit. Manalig kayo sa akin dahil ang Diyos Ama at ako ay iisa." At sinabi pa ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sinuman ang makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kaya malinaw na wala sa relihiyon ang tunay na kaligtasan, kundi na kay Kristo Jesus ang tunay na kaligtasan. At bakit ba dumarami ang relihiyon ngayon? Isang simpleng kasagutan. Dahil sa salapi. Nakita ng mga tao ang sinasabi ng mga taong sinungaling. Sigaw nila, "Magpaanib kayo sa aming relihiyon dahil nandito ang kaligtasan. Kami lang ang maliligtas." At ang mga taong hindi nagbabasa ng Biblia ay madaling naniwala. Noong si Jesus ay nagpabautismo kay Juan sa tubig sa Ilog Jordan, ito ay sumisimbolo sa pagtanggap ng kaligtasan mula kay Kristo Jesus. Ngayon, noong ang mga apostol na ni Jesus ang nagpatuloy sa pagpapalaganap ng kanyang ebanghelyo, hindi maiwasan ng mga tao ang magkaroon ng pagkapangkat-pangkat. At alam ni Jesus na mangyari ito. Hindi maiwasan ng mga tao ang pagkakaroon ng aaniban. Nakita ni Jesus na malaki ang naging impluwensya ng relihiyon sa mga tao. Kaya sinabi niya kay Pedro, "Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia." Ngunit hindi ito alam ng mga tao kung ano ang kahulugan. Ang ibig sabihin sa sinabi ni Jesus kay Pedro na kung sino ang maniniwala kay Jesus ay sila ang kanyang katawan, sila ang iglesia, at si Jesus ang ulo ng iglesia. Pero iba ang nangyari ngayon dahil si Pedro na alagad ni Jesus ay pinatay ng mga Romano at inilibing sa makasaysayang simbahan ng mga Romano Katoliko. At mula noon, inangkin na nila na sila ang tunay na iglesia ng Diyos. Sinabi nila na ang simbahang Romano Katoliko ay ang simbahang itinatag ni Jesus. Isang malaking kasinungalingan.